Nag-alay ng necrological service ang Senado para sa namayapang dating Senate President at Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Yan ang umarangkadang balita ni Zandro Ochona.
We love you. Alam namin, happy ka.
Ganito ang paglalarawan ng mga senador na nakasama ni Juan Ponce Enrile sa Senado. JPE o para sa kanila, Manong Johnny.
Magagaling yon.
Ibinahagi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson kung paano siya tinulungan mangampanya noong 2001 elections kung saan pareho silang tumatakbo sa pagkasenador.
Of course I did. So in my first term, and we both ran in the for the Senate in the May 2001 midterm election.
Bagamat natalo at si Lacson lang ang pinalad na makapasok sa Senado, napunta sa kanya ang mga staff ni JPE.
Magagaling yon. Of course I did. So in my first term, as a senator, my office
Ang ilan hanggang sa ngayon ay staff pa rin niya sa Senado.
Nasisigurado ko rin pong walang kawani ng Senado na nakaranas maglingkod sa ilalim ng inyong liderato <clears throat> ang hindi sasang-ayon sa tunay na pagkilala at pagtataguyod ni Senate President Enrile sa karapatan ng mga ordinaryong manggagawa.
Si Senate Majority Leader Migz Zubiri naman, sinariwa kung paano siya nahalal bilang Majority Leader noon kahit bagitong senador pa lang siya.
Ponce Enrile family, Ma'am Katrina. He took me aside with Senator Angara. He was tapping my chest and said, "You can do it, Migs. I believe in you and I will help you." When he said that, I was completely disarmed and I said, "I will do my best, Mr. President." He showed me the ropes of legislation like a father to a son.
Maski ang kasalukuyang Senate President ibinahagi kung paano niya naging mentor si JPE at binigyang diin ang naging papel ni Enrile sa kasaysayan ng bansa.
It was a roller coaster ride in tandem with the history of the Philippines, with the high and low points, with choices and chances taken. And through it all, reaching the finish line in the ripe age of 103. Akala nyo 101, no? 103.
Maraming salamat po.
Noong Lunes, pinagtibay ang Senate Resolution No. 30 na nag-aalay ng pakikiramay sa pagkamatay ng dating Pangulo ng Senado. Ibinigay ang kopya nito sa naiwang pamilya ni JPE. Walong pangulo ang dumaan sa pagseserbisyo publiko ni JPE mula kay Ferdinand Edralin Marcos noong 1968 hanggang kay Ferdinand Romualdez Marcos ngayong 2025. Ako si Zandro Ochona ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Kami po dito sa PRTV ay nakikiramay sa pamilya Enrile.